Panginoon Diyos, salamat at kami ligtas sa bagyo at maraming salamat sapagkat binigyan niyo kami ng panibagong araw.
Salamat at pinaunlakan niyo ang aking uh, imbitasyon para sa munting salo-salo.
Kahit kami naman gusto namin to para kahit papano eh, maibsan natin yung pangyayari.
Sir, ano to? Pa, pa, teka. Sir. Sir, ano to? Ano yan? Bakit ito ng magulang ko eh? Wala, wala kayong utang na loob lahat. Tanggalin niyo to, sir! Ayaw niyo? Sir! Teka lang, sir! Sir, bawal yan, sir!
Nakita daw nila si Sir Victor. Tapos wala daw sa sarili.
Oh.
Nasalanta daw ng todo ang Hacienda Punla.
Kawawa naman si Sir Victor.
Lumapit ako sa inyo kasi alam ko kayo lang yung makakatulong sa akin.
Umasa ka. Tulong kami lang. Huwag kang mag-alala. Napakalaking pinsala ang natamo ng Punla mula sa bagyo. Kaya naman, kaya na rin na nalaman ninyo, walang-wala si Victor.
Sana may matutunan din si Sir Victor sa nangyayari. Kaya tayo, dapat maging masinop.
<coughs> Ah, Noli, ba't parang ang tahimik mo?
Ah, Kakay, may sasabihin sana ako sa'yo.
Ano nga yun?
Ah...
Hello! Kamusta?
Ano ba naman yan, B-boy?
Kamusta ang
Para kang kabuting sulpot na lang na sulpot eh.
At ako naman ang pinaka-cute na kabote makikita mo.
Ha? Ano sabi mo? Cute? Nasaan? Nasaan?
Eto.
Cute daw sinasabi. Wala naman ako nakikita.
Ah...
Eto nga!
Sandali lang ah. Ah, may kukunin lang ako sa bahay kaya kayo na lang muna mangolekta ng donasyon.
Sige.
Bye.
Anyari doon?
Ay, Lolo Mars.
Hmm.
Ano pong ibig sabihin ng masinop?
Ang pagiging masinop ay pagiging maingat doon sa mga bagay-bagay na meron ka. Kailangan ninyo pakaingatan.
Hindi ko alam. Hindi ko na alam, Lolo Mars. Hindi ko na alam yung gagawin ko kasi... Kasi pakiramdam ko, parang mag-isa na lang ako. Lalo na nung nawala na si Mama at Papa. Minsan iniisip ko sana, sana matapos na lang lahat ng ito. Sumunod na lang ako sa kanila.
Victor, hindi mo alam yung sinasabi mo, Victor. Magising ka sa katotohanan. Hindi ganyan. Sabihin ko sa iyo kung anong buhay. Ang buhay hindi lamang tungkol sa material na bagay o gamit. Bigyan kita ng halimbawa. Makinig ka mabuti, ha? Paano kung maubos ng lahat ng yaman mo? Ang Panginoon Diyos lamang ang magbibigay sa iyo ng pangalawang pagkakataon. At bakit hindi? Gusto niyang ikaw ay lumaban. Laban lang. Huwag kang susuko.
Hindi ko alam kung paano, Lolo. Hindi ko alam, Lolo Mars.
Lord, sana po gabayan niyo po si Sir Victor. Alam ko pong nahihirapan na siya sa sitwasyon niya. Sana po gabayan niyo po siya, please po. Alam ko po yung nararamdaman niyo. Parehas po kasi tayo. Wala na rin po yung mga magulang ko.
Yung mga magulang ko patay na.
Ikaw may pag-asa ka pa makita sila. Ako wala na.
Pero wala po sa dugo ang pamilya.
Wala na akong pamilya.
Kaya, pwede pa rin po kami maging pamilya.
Para po sa mga binagyo. Para po sa... Hoy! Anong kadramahan to?
Nangongolekta ng pera para sa mga binagyo.
Ikaw nangongolekta, eh demonita ka.
Ha? Wala kang karapatang magsalita sa akin ng ganyan, ano?
Sir Victor!
Hmm. Nin- Niño, tama?
Opo. Narinig ko po kasi yung usapan niyo kanina ni Lolo Mars. Alam ko po yung nararamdaman niyo.
Bata-bata mo pa. Paano mo nasabi na naiintindihan mo yung nararamdaman ko?
Parehas po kasi tayo. Wala na rin po yung mga magulang ko.
Bakit patay na rin sila?
Yung papa ko po nasa ibang bansa, sabi ni Mama. Mama ko naman po, iniwan muna ako dito sa Bukang Liwayway. Pero kagaya niyo po, nalulungkot po ako na wala sila.
Niño, yung mga magulang ko patay na. Ikaw may pag-asa ka pa makita sila. Ako wala na. Wala na akong pamilya.
Pero, pero narinig niyo naman po yung sinabi ni Lolo Mars kanina, di ba? Wala po sa dugo ang pamilya. Kaya, pwede pa rin po kami maging pamilya.
Alam mo, sana ganun lang kadali lahat ng sinasabi mo. Sana katulad mo, bata na lang ako ulit. Ganyan. Wala kang ibang iniisip, kundi pagkadating ng eskwela, iinom ka na lang, kakain ka, kung kailan ka magugutom, maglalaro ka, papasok ka, matutulog ka. Sana ganun lang kadali lahat ng sinasabi mo.
Kaya niyo po yan, Sir Victor. Narinig niyo naman po sinabi ni Lolo Mars kanina. Tutulungan niya po kayo. Tutulungan rin po kayo ng Bukang Liwayway. Kaya Sir Victor, sana po wag na rin kayo maging malungkot.
Gusto ko. Pero, kuya na lang. Kuya Victor. Okay?
Sige po, Kuya Victor.
Para po sa mga binagyo! Para po sa mga binagyo!
Humihingi po kami ng donasyon para po sa mga binagyo. Naku, maraming salamat. Para po sa...
Oy! Anong kadramahan to?
Ah, nangongolekta ng pera para sa mga binagyo.
Ikaw nangongolekta? Eh, demonita ka.
Ha? Hoy! Wala kang karapatang magsalita sa akin ng ganyan, ano? Unang-una, nagpaalam ako kay Lolo Mars na mangongolekta ako ng donasyon para sa bagyo. Pinayagan niya ako kaya wala kang karapatan na alipostain ako, no?
Aba, aba.
Ano aba, aba? At isa pa, ako naman ang mas may karapatan maging concerned ka, Sir Victor, dahil family friend ko ang mga Deogracia. Hindi katulad mo na mababang uri, ni wala kang kilalang mataas ang posisyon sa lipunan.
Ha? Ikaw? Family friend? Kailan pa nangyari yun?
Oh!
Ha? Tsaka family friend? F yun! Family friend! Para kang ewan!
Pareho rin yon. Basta wala kang magiging sosyal na family friend. Eh, eh,
Alam mo, feeling, feeling mo alta ka, no? Alta?
Hoy! Naku naman, kung makapagsalita, tsinelas mo pa lang, ano? Eh, sa akin Guiguinto. Hello! Mas alta naman akong di hamak kaysa sa'yo!
Kung anime ka, huwag mo akong ginaganyan-ganyan kasi malapit na kitang ilatag sa lamesa.
Ah, ganun, ha?
Ganyan kasi yung so, ano namin sa... Ano pa, Ayoko!
Gusto mo? Baka, baka Sa mga tagtisingko na kuha dito?
May bata! May bata!
Ha?
Si Sunli? Baka ano, kala mo...
Victor, marami-rami din naman yung nakuha namin mga donasyon, no? At ito ay nanggaling sa mga uh, Bukang Liwayway at ito ay pinagtulong-tulungan namin. At nakausap ko na rin si Kap. At uh, napagkasunduan naman namin na yung mga evacuees ay doon muna patirahin sa basketball court.
Sige po, uh, maraming maraming salamat po, Lolo Mars. Tatanawin po namin napakalaking utang na loob to. Kami pong lahat ng mga taga-Punla. Salamat po talaga.
At uh, kami naman din ay tumatanaw ng utang na loob sapagkat nung panahon na nangangailangan kami ng tulong, ay tinulungan naman niyo kami.
Salamat po. Salamat, Lola Mars, ha?
Kahit na anong oras.
Kumalma kayo.
Wala kang kwentang asyendero. Kaya ka sa mga magulang mo.
Alam ko, alam ko, ma ang laki ng pagkukulang ko sa inyo. Pero kung hahayaan nyo lang ako makabawi sa inyo, tutulungan ko kayo. Babangon tayo lahat.
Sa inyo po ito.
Para sa inyo po ito.
Salamat.
Ano?
Asan na ba yung Victor na yan?
Yung bahay ko
Nagugutom na ang lahat.
Wala pa siya.
Kasama natin.
Wala pa rin ba yun? Sa atin? Sa atin?
Kaya nga.
Oh! Ayan na! Nandito na lang may kasalanan ng lahat! O, tingnan nyo!
Ikaw may kasalanan! Pinabayaan mo kami natin! Alis kami dahil sa'yo! Kaya nagkamalas-malas.
Pinabayaan mo kami! Pumunta pa dito.
Teka!
Kumalma kayo.
Teka, teka! Teka muna, mga kasama! Huwag, mga kasama! Sandali lang, sandali lang. Baka, baka pwedeng... Kalma muna, kalma muna. Huwag mainit ang ulo.
Wala kang kwentang asyendero. Kaya ka sa mga magulang mo.
Tama.
Di ba?
Tama.
Oo,
tama eh. Mabuti pa si Ma'am eh.
Pwede saglit lang magpapaliwanag ako.
Wala kang kwenta.
Pero paano na kami? Saan na kami kukuha ng kabuhayan namin?
Kaya nga. Tama.
Winasak ng bagyo ang lahat ng mga ari-arian namin.
Kaya nga kumalma muna kayo.
Matagal na dapat namin ginawa ito. Matagal na dapat kaming umalis ng asyenda. Pero hindi namin mapabayaan ang mga lupain dahil mababait ang mga magulang mo.
Tama. Tama yun. Pa yung mama mo at papa mo mababait.
Totoo bang nailit ng bangko ang bahay mo?
Ha? Totoo?
Paano ang asyenda? Palalayasin din ba kami? Wala kaming mapupuntahan.
Pupunta.
Dinamay mo kami sa kamalasan ng buhay mo.
Nagkanda malas-malas na kami.
Ikaw ang malas sa amin.
Okay, sorry!
Teka muna. Sir, pasensya ka na.
Sorry! Sorry ha! Sorry! Naiintindihan ko yung galit niyong lahat. Alam ko, pinabayaan ko kayo. Dapat ako nag-aalaga sa inyo sa kalagitnaan ng delubyo na to.
Matagal ko nang tiniis to at hinayaan niya pagiging sutil mo. Alam kong nasasaktan ka pa rin sa nangyari. Pero kabuhayan nila yung nakasalalay dito. Kaya hindi natin sila masisisi.
Chong, naiintindihan ko.
Ano lang tayo?
Alam ko na naiintindihan mo yung sitwasyon ko. Kaya humingi ako ng tawad. Kagaya niyo, walang-wala na rin ako. At oo, tama ka. Ikaw, tama ang sinabi mo. Na nailit na ng bangko ang bahay ko.
Paano na yan?
Totoo ba?
Paano na kami yun?
Paano kami?
Ano mangyayari sa amin?
Pero lahat, lahat, lahat gagawin ko para makatulong sa inyo. Para makabangon tayong lahat.
Paano?
Eh wala ka ng pere.
Paano na kami, Sir Victor? Mawawalan na rin ba kami ng tirahan?
Hindi, hindi. May pangkabuhayan pa kayo. Pero ako walang-wala na ako. Ang titulo ng asyenda ay iba sa titulo ng lupa at bahay namin.
Totoo ba yun? Totoo ba yan?
Totoo ba?
Kaya kagaya nyo, nahihirapan din ako. Alam ko, alam ko, ma- ang laki ng pagkukulang ko sa inyo. Pero kung hahayaan nyo lang ako makabawi sa inyo, tutulungan ko kayo. Babangon tayo lahat. Tutulungan ko kayo na makabawi tayong lahat. Galing ako sa Bukang Liwayway.
At sabi nila tutulungan nila tayo.
Pakita mo sa amin. Sana tulungan mo kami.
Oo.
Sana kasama kami dyan.
Oo, samahan niyo ko. Maniwala kayo sa akin.
Sana totoo yan.
Sana totoo nga.
Patunayan mo.
Kaya sumama kayo sa akin.
Nawawala namin ng pag-asa.
Wag.
Totoo yung sinasabi mo.
Sana isama mo talaga kami.
Mabigat ba? Ito ba, ito na tayo. Lolo Mars!
Mm.
Naku, andito na po yung lugaw na pinuto niyo sa akin para sa mga taga-Punla.
Eh, Naman, ang bait-bait mo, tamang-tama yan.
Sarap yan.
Maraming salamat, ha?
Oo naman, Lolo.
You're welcome. Di ba, no?
Mm. Lolo Mars! Lolo Mars, we're here! Nako, eto, mainit-init pa na special Para sa mga evacuees.
Lola!
Lagay mo dito, lagay. Oh, yan!
Ah! Nangaasar ka, no?
Ano na, asar? Ano mag masama kung nagdala ko ng lugaw soup?
Wow, lugaw na nga! May soup pa! Sup-supin sa aning mukha mo.
Alam mo, wag mo akong pigilan. Talaga
Ay, teka lang.
Hoy! Hoy! Magsitigil nga kayong dalawa dyan. Alam ba ninyo yung ginagawa niyo yan? Okay para sa mga tatanggap sapagkat yan ay malaking tulong sa kanila. Okay?
Bagay, mas marami.
Makes sense.
Ito na nga, Mars.
Oh.
Darating pa ba sila?
Alam mo, nag-aalala na nga ako. Eh, dapat kanina pa sila nandito, di ba?
Oo nga eh.
Ay, ah! Ano po ko? Grabe! Baka kung ano nang pumunta sa Oo.
Ba yan? Nadala lang ako, nadala ako. Ay, ayan na nga sila.
Ayan na pala sila. Ay, ihanda na natin. Kaya, ayan, ha? Ito. Hello?
Magandang araw po.
Magandang araw.
Magandang araw po. Hello, Mars. Niño.
Sa pagdating na yon ni na Kuya Victor at sa pinakitang pagtulong ng mga taga-Bukang Liwayway, mas naintindihan ko ang tunay na ibig sabihin ng bayanihan at ng pakikipagkapwa-tao.
Dito
Para sa inyo po ito. Sir Victor, maraming salamat po ah. Kasi dinala niyo po kami dito.
Huwag mong kausapin yung taong yan. Malas siya. Yan ang nagdala ng kamalasan sa ating lahat dito.
Maraming salamat sa pagdating nyo dito at pagpasensya ninyo itong maliit na hinanda ng mga tiga-Bukang Liwayway.
Salamat po. Salamat po. Malaking tulong na po ito, Lolo Mars.
Salamat. Oh, ngayon, ito, oh. Ayan.
Bigyan mo siya.
Pila lang po kayo.
Pila po kayo. Sabihin mo, para sa inyo po ito.
Dito po, dito po. Dito po. Isang pila lang po tayo. Apaunahin na po natin. Paunahin na po natin. Sige po.
Mami, baka busog ka, Mami. Ayan po. Salamat. Ako, masarap yan, kuya.
Ito po, tubig. Ayan.
Special. Sandwich yan. Ako nagluto naman. Oo, ay naku, talaga naman.
Para sa inyo po.
Salamat ha. Anong pangalan mo?
Niño po.
Salamat, Niño.
Lolo Mars, masarap po pala sa pakiramdam tumulong sa mga tao, no?
Alam mo, napakasarap marinig yung sinabi mo. Pero sana paglaki mo, huwag mong kakalimutan na ikaw ay nakatulong sa kapwa at hindi ka magsasawang tumulong.
Opo, lagi ko pong tatandaan to.
Yan! Oh, natutuwa ako sa'yo.
Oh, baby.
Next na. <laughs> Ayan.
Hindi niyo ba alam, pwede yung pan-Japanese?
O, sana mabusog. Oy, ha? Ay, naku, Sir Victor, tikman mo ang special kong lugaw. Masarap yan. Special. Walang ipis.
Wow!
Yan.
Teka lang. Sir Victor, yung sa akin, hindi lang lugaw. Oh. Bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo. Bilis, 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 bilis. Sensya na, nakakahiya naman. Naku, hindi lang lugaw. Oh. Yung lugaw namin, pahawak mo. Ayan. May kasama pong hug.
Kapal!
Ay,
Keke, may kasama pa yan!
Kasi sandwich! Sandwich! May kasamang...
Saan?
Dami naman.
One,
Uy.
two...
Wow!
May pa ganun? Ay!
Di ba?
Si, si Chong din daw.
Oh, din,
Gusto na yakap tsaka.
Ubus na!
Meron pa! Meron pa sa
Ikaw naman, Chong. Gulo.
Oh.
Hindi naman dumapo. Ba yun?
Okay lang yun. Sige, sige, masarap yan.
Ito po. Ito din po. Sige po. Ay, ito po.
Thank you po.
Ito po. Ay, mga damit po. Abutan na lang po natin sila.
Ito po ate, oh, damit po. Ito po. Kuya.
Ay! Uy, Kisses! Uy, okay ka lang?
Okay lang. Okay lang ako.
Sure ka, ha?
Oo, okay lang ako ate. Baka napagod lang ako sa maghapon natin ginagawa.
Eh kasi, Kisses, okay lang talaga ako dito. Kaya ko to. Umuwi ka na lang kaya muna, magpahinga ka doon. Tsaka si Kring Kring lang mag-isa doon eh.
Ate, okay nga lang ako.
Ay, ay, may doktor doon. Gusto mo pa-check tayo para lang sure.
Ate, okay nga lang ako. Saka mas maraming taong dapat nating tulungan. Huwag kang mag-aalala. Mahimbing naman ang tulog ni Kring Kring bago ko umalis. Kaya kung tapos na tayo dito, eh, doon ako uuwi. Pero sa ngayon, okay pa ako.
Sure ka, ha? Sige, ikaw. Sasabihin mo lang sa akin, ha?
Kuha pa akong tubig.
Sige. Gusto mo lang din dito. Okay na.
Ito, may mga lugaw pa sila. Umuti pa. Ay, ito, ate, wala pa kayong lugaw. Ito, kumuha kayo. O, tapos pag kulang, kuha lang ko, kuha lang kayo nakuha doon. Ha? Kinalawa ba ito? Ayun, ate, lugaw. Kumain ka. Teka lang, teka lang. Teka lang. Ay, a- ate. Okay ka lang ba? Ah, tag taga-punla ka din ba? Kumuha nga ng ano, ng parang tuwalya kasi parang, na, oo, parang may sakit ata ito eh. Teka lang, teka lang, oo. A- ate, ito, oh. Ah, lugaw, ah, ako nga pala si Gege. Ah, ano ba pangalan niyo?
Emma.
Emma? Salamat. Ako, ay, ay, Daisy! Daisy, tumawag ka ng doktor. Do, do, ay, ang bilis, tama, alika. Dok, mataas yung lagnat eh. Oo. Ay, ah, oo.
Salamat.
Wait lang po ah. Hindi mo ba? Na, hindi mo nakakapagsalita eh. Oo, thermometer. Teka lang. Wala siya kasama?
Tubig kayo, ate. Magandang hapon po. Ate, oh, tubig.
Yo. Tapos mo kami.
Brad, tubig. Baka nauuhaw kayo. Oh. Bro, mainit oh, tubig.
Sir Victor, maraming salamat po ah. Kasi dinala niyo po kami dito. Sa amin po kasi, sa bahay. Bang-bana at walang pagkain.
Walang anuman. Ano pala pangalan mo?
Carlito po.
Hello, Carlito. Salamat ah. Kahit papano, napapahalagahan mo yung mga nagawa ko dito. Oh, tubig.
Carlito! Kanina pa kita hinahanap ah. Halika nga dito. Huwag mong kausapin yung taong yan. Malas siya. Yan ang nagdala ng kamalasan sa ating lahat dito. Halika na. Tara na. Halika na.
Ano nangyayari dito? Ba't kayo nagkakagulo?
Ganyan kayo!
Hoy! Hindi ito panahon para magbangayan, magsisihan. Magbuklod-buklod tayo. Magtulungan, magbayanihan, para kayo'y makabangon.
Nandito ka lang po pala. Kanina ka pa namin hinanap ni Lolo Mars.
Susunod na lang ako sa'yo.
Umiiyak ka po ba?
Nalulungkot lang ako. Nalulungkot lang ako kasi tinataboy na ako ng sarili ko mga kabaryo. Hindi wala kang gustong lumapit sa akin, di ba? Nakikita mo ba?
Kay Victor, hindi po totoo na walang gustong lumapit sa inyo. Nandito nga po ako sa tabi niyo, oh.
Salamat. Salamat, Niña.
Tara na, tara na. Iyan mo na. Uno, liga kayo. Ano nangyari sa inyo? Saan kayo nagsususuot?
Pwede ka, B-boy. Lumayas ka na nga lang din. Kung aasarin mo lang din naman kami.
Salamat, salamat, Noli. Sir.
Salamat po, sir. Salamat po.
Sir.
Sir, sir, tulong, tulong! Sir Victor, tulong!
Sir Victor!
Sir!
Sir Victor!
Sir!
Iho!
Sir!
Ang init ito ah.
Iho!
Nasaan lang dito? Ito.
Iho!
Ito. Ito.